Ah, sakit Maika. Ha? Maika. Ayo nang naong ni Maika oh. Ah, okay na si Maika. Na ayo na ni imong naong Maika. Maika no. Na na imong naong no. okay na ka Maika. okay na si Maika. Hmm? Gopang Maika eh. Ang isa. Isa. Ha? Huh? okay na si Maika uli ana. Ligo na ko ni sumay ka na mo. Hmm? Maika, no? Hmm? Yam. Ika. Yam. Yam, yam. Oh. Yam, alisa, sa yam. Yam. Yam, yam. Yam. Katol, yam. Ligo sa agma po ni yam. Eh, yes, si Maika, nakaligo naman ni o. oh. Hmm, ligo na ni si Mike oh. May kano? May kano? Si Mike la si Mike oh. Dili mo dool. Si Mike ka. Aptik mo si Mike ka. Mike ka. Mike ka. Yum yum. Mike ka. Mike ka. ka. Hai Kak, oh Kak, hai Kak, hai Kak, hai Kak, hai Kak, hai Kak, tinggal Kak, hai Kak, hai Kak, hai Kak, hai